Yan na lang yung sabaw.
Yan, tambay na rin ang ano, pre. Tambay na rin ang kubo. Nainom, oh. Minom na rin sa kubo to, oh.
Oh, yung betlog niya, oh.
Difference.
Ay. Ang gato din ng...
Yung betlog niya, oh. Iyan mo yung pe.
Hawakan mo, tita ta.
Picture mo yung betlog niya.
Mm. Oh, kilala mo yun, pre. <laughs>
Ah. Oh, sino, sino, sino?
Ah, special ano.
Special delivery.
Oh, no, no, no.
Itong
Mm.
Nakita mo ng picture, no? Ni Milyon? Hindi pa.
wala pa. Next time pag uwi ko, ba- balik na ako.
Padedein mo siya.
Balik na ako.
Den, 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 den.
Sis. Brad ano?
Mm.
Bradley.
Bradley si Dodong. <laughs> Unsa man na Dodong?
Uy, hindi magduling.
Si Bradley Pitt.
Hindi magduling, anak ko. Nakoy ubo eh.
Eh, sak masakit dito.
Pistot.
Kalungin mo na lang.
Ano na? Sakit dito, oh. Malaki ko.
Tambay ng kubo. Tambay na ng kubo.
Bilhan pa kita ng mga sando kasi maliit na sando mo.
Mm. Okay.
Kamukha mo, kamo.
Mm.
Hindi kamukha ni Joanne, kamo.
Oh. Doon lang pinalagay ko dyan. <laughs>
<laughs>
Pinalagay lang kay Joe.